Naniniwala ka ba sa ano, sa hula?
Medyo. Pwede. Pwede
Hulaan ko yung kamay mo.
Ayan naman huhula mo.
Ang ganda ng ano, kapalaran mo, oh.
Oh.
Sana all.
Pero meron ding ano, may pangit din.
Pwede maganda na lang, wag na yung pangit.
Hindi, unahin natin yung pangit.
O, sige.
Sunod yung maganda. Yung pangit sa'yo, masyado kang mabunganga.
<laughs> Tapos,
Oh. Saka, may dalawa kang magandang anak.
Totoo yun.
Oh, di ba? <laughs> Ang galing ko maghula, no?
Mm.
Tapos, mayroong may magandang darating sa buhay mo. Magkakapira ka ng marami.
Maganda yun.
Mm. Yun ang magandang darating sa buhay mo.
Tapos,
Pero kahit dumating sa buhay mo na dumadami yung pera mo, hindi ka maging masaya. Pero dito ka lang talaga sa dito, dito. Dito ka lang maging masaya.
Hindi.
<laughs> Doon ka lang maging masaya. <laughs>